Kung bubuhayin mo lang ang aking anak, meron akong mahalagang lihim na isisiwalat sa inyo na tiyak ko makakasagot sa lahat ng inyong katanungan hinggil sa mga kaalaman dito, dito sa Encantadia.
Tiyakin mo na ako'y makikinabang sa lihim na iyong isisiwalat. Dahil kung hindi, ako mismo ang uutas sa iyong buhay at sa buhay ng iyong anak.
Kayo po ay nilinlang na mukha ng batis ng katotohanan. Nung kanyang winika sa iyo, na ikaw lamang ang makapangyarihan. Batid ni mukha na merong iba. At nung inyong nasaksihan ang pagbawas ng tubig sa batis noon, iyon.